Welcome back mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. Shoutout nga pala sa lahat ng nag-like, share, and comment and subscribe sa ating channel, munting channel. Sana maabot na natin ang ating 3,000 watch hour. Ayan, sana panoorin nyo hanggang katapusan. So, ayan, nakikita nyo naman may unboxing series na naman tayo mga buddy kasi papalitan na natin yung ating lumang set cover. Kasi alam mo naman maraming pusa dito, ngat-ngat, ayan, kinalmot-kalmot ng pusa. Kung nakikita nyo dito, ayan, kinalmot na po ng mga pusa yung ating seat cover. At ang nabili po natin yung pang-click, okay, pang-click sa mga naka-RF Rusi Flare 125, para sa inyo tong ang video na to. So tips and tricks na lang buddy sa ating naka-Rusi Flare. So unbox natin, nabili natin siya ng hanggang 299. Ayan, kasama na po yan, hindi pa yan kasama yung shipping fee mga buddy. So ang tawag dito ng brand is Nahang kasi marami ng GRP, EPR, Daing, yung sa ating daing yan. Yan ngayon, yung itsura dinaing talaga ng pusa. <laughs> So, ito naman, ibang brand naman yung gamitin natin. Pero pagkabit nito, palagi natin yung i-cover para hindi na maulit yung pagngat-ngat ng mga pusa dyan. So, unbox natin. Ginamitan ko ng gunting para maayos yung pagkabukas. So, moment of truth. Ayan, shoutout nga pala sa seller. Kasi nagpadala siya ng GRP sticker. Ayan, racing product from Thailand. So mamaya ipapakabit natin ito sa ating tropa doon. So ayan yung kanyang ano. So hindi masyadong kita. Ipapataas natin. Ayan. Pang Honda Click to mga buddy. Medyo malapad siya. Ayan yung ano, yung tela. Stig ng ano siya, Natong. Oh, ayan oh. Yung brand Natong, Natongga. <laughs> Ang ganda dito, may tahi na yan buddy. Ayan. Sana plug and play na lang to sa ating click, sa ating Rusi Flare. So ipapakabit natin ito mamaya. So kung anong kalalabasan ng ating ano, malapad siya mga buddy. So kanyang brand Natong. Ayan, tahi po siya, tahi. Tapos yung ano, yung tail, ay yung parang rubber is medyo makapal siya at mabango, sana all. Yan, tahi po yan mga buddy. So papakabit natin to sa mga tropa, tropa pips. Yan yung likod.
Dadalhin na lang natin yung upuan natin doon, tapos sila na yung magkabit nito. Okay? Tandaan nyo, yung brand na kinuha natin is Natong. Natongga. <laughs> Ayan mga buddy, maraming salamat sa inyong panonood. Update ko mamaya. Papakabit natin to. So, let's go!
Ayan mga buddy, nakikita nyo ba? Yan, grabe yung ngat-ngat kalmot ng pusa. So dadalhin na natin. Let's go!
So ayan mga buddy, tapos na. Ipakabit na natin yung ating bagong seat cover. Ayan o, natongtungan. <laughs> Mga buddy. So ikakabit natin sa ating RusiFlair 125. Ayan. May papakalmot naman tayo kay Ming. Ming, may bago ka namang ano, kakalmutin, laruan. So kabit na natin mga buddy.
So ayan mga buddy, tapos na natin at hindi pwedeng walang montage yan. Let's go!
Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. When it's all in the name of love, I wanna testify, name of love, you bring me back to life.